Naranasan nyo na bang lagnatin habang nagka-camping? Yan ang mararanasan natin sa episode na ito. Maitatawid kaya natin ang 2 araw na camping habang may hindi magandang nararamdaman? Ano-anong mga bagay kaya ang magagawa natin? Tara at samahan nyo ako muli sa isang kapanapanabik na kwento ng aking paglalakbay. Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking travel and draw, ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing.
Two hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Panibagong kwento na naman ng paglalakbay, mga kalakwatsero, at nandito tayo ulit ngayon sa Mangatarem, somewhere dito sa kagubatan ng Mangatarem. At maghanap tayo ulit ng spot dito na magandang ispatan. At kasama uli natin si Nard Motocamping at si Bunso. Ito si Bunso pala ay may YouTube channel na rin. Kaya kung gusto nyong makita yung perspective na isang bata kung paano mag-camping, ay bisitahin nyo yung channel niya, Just for Fun TV. Actually, napuntahan ko na tong lugar na to nung minsang nag-solo camping ako dito. Gusto ko lang balikan kasama sila Kuya at si Bunso. Dito na tayo pupesto sa may ilalim ng maliit na puno para pagka sumikat yung araw, meron tayong silungan. I-secure na agad natin yung ating tarp para makapaghanap tayo ng mga kahoy, tuyong kahoy. May mga tuyong kawayan dito. Kuha lang tayo ng tangkay para gagamitin ating pantukod sa ating tarp. Yan. Okay na yung ating tarp. Mababa lang yung ginawa ko para pagka umulan, hindi papasok yung ulan sa gilid-gilid. Meron na nakitang kawayan dito na tuyo. Pakinabangan natin ito mamaya.
Madami akong nakitang patay na kawayan dito kanina. Kunin natin, pakinabangan natin. Dali. Malaki. Malaki.
Gumagalaw ulit.
May mga nakuha na tayong kawayan na tuyo. Yan. Pero hindi ko alam kung sasapat. Maligo muna tayo saglit dito sa ilog para ma-refresh yung katawan. Gagawa na tayo ng higaan at kagaya nung ginawa natin sa Daang Kalikasan, yung higaan na gagawin natin ngayon. Ito na yung magiging paa ng ating higaan. Yan, okay na yung isa. Gawa pa tayong isa. Pares niyan. Tahiin na natin yung duyan para mailagay na natin sa pwesto. Mahirap lang siya gawin, challenging, pero worth it kapag ka nagawa mo ng maayos. Yan, natahi na natin. Subukan na natin ilagay dun sa tripod na ginawa natin. Malinsa mo pa nakaramid na.
Masyadong maluwang yata itong ginawa natin, no? Bumaba tuloy masyado. <laughs> Sumayad. <laughs> Ay, sumasayad. Uy, lalala.
Sira na.
<laughs> Yan, kumipot na. Testing natin ngayon. Yo. Okay na. Hindi na sumasayad. Ay. Matulog ka lang san. Sa kasamaang palad ay nabali yung ano natin. Oh. Sayang naman. Hindi nang bibigay pa yan. Balik na uli natin tong sleeping bag natin. Okay, dyan. Okay. Matibay na yan. Oh, di ba? Palobat na pala yung camera natin. Buti na lang may nag-sponsor sa atin ng malupitang power bank na magagamit natin. Yan oh. Suwabe. Shoutout pala sa nag-sponsor ng ating power bank na si Gilbert Veras. Kaklase ko siya ng high school, kabatch ko siya. So, nag-approach siya sa akin. Sabi niya may bibigay daw siyang power bank. At sinadya pa ako sa bahay para ibigay ito. Maraming salamat sa iyo bro, at napakalaking tulong nito sa pagka-camping. Ito lang yung nag-gather nating pangsiga. Tas puro kawayan. Wala tayong nakuhang kahoy. Mas solid sana yun pangsiga. Mas matagal yung apoy. Medyo late na rin kasi tayong nakarating dito kanina, kaya hindi tayo nakapag-gather ng maraming pangsiga. So si Kuya, as usual, naka-butane pa rin. At napakasarap ng niluluto niya, ayan o. Adobong manok.
Papahinga tayo ngayon. Lapit mo nga dito. Medyo ano din kasi yung pakiramdam ko ngayon. Medyo masama yung pakiramdam ko. Dahil sa naulanan, tas nainitan. At medyo ramdam ko yung ano, yung sakit ng katawan, tsaka sakit ng ulo. Kaya magpapahinga tayo. Ito na yung niluto ni Kuya. Apakadami. So, kain na tayo ng dinner. Ay, medyo umaambon na mga kalakwatsero. Kaya matutulog na tayo. So, kita-kits ulit tayo bukas. Good night mga kalakwatsero. Good morning. Kagabi hindi tayo nakapagsiga. So ngayong umaga susubukan natin magsiga.
Papaluto ko na lang kay kuya yung bigas. Talagang hindi na maganda yung pakiramdam ko. Parang lalagnatin yata ako. Wala pa naman akong dalang gamot.
Yan guys, nagluluto muna si Kuya. Si Kuya Albert may sakit. Tapos si Kuya Albert.
Si Kuya na ulit nag-prepare ng almusal. Dahil hindi ko talaga kayang magkikilos.
Sakit ng ulo ko. Kumakain na sila kuya. Si Bunso. Ito yung mga ulam. Ito yung adobo kagabi. Tapos ito yung baon ko. Sana nalulutuin ko kaso sama yung pakiramdam ko eh. Ang dami palang duhat dito. Ayan o. Sa taas madami oh. Kaso lang napakaraming langgam. Paano kaya tayo makakakuha ng bunga dyan? Meron tayo nakuha ah. Lalaki oh. Meron ako naisip na idea. Ito, nilagay ko yung kasirola dito sa panungkit. Para dito natin i-catch yung mga duhat na nahuhulog. You know, nakakuha tayo madami. Yan, nakakuha tayong madami-dami. Hugasan natin dito sa may ilog. At titimplahan natin to ng asin mamaya. Sarap na ng banding ng dalawa. Gagawa tayong merienda nilang duhat. Titimplahan natin tong madaming asin para goods. Yan. Saka natin alog-alugin. Yun. Yan o. Inasin ng duhat. Ang ganda ng tulog ko kanina. Medyo kumalma ng konti yung ano ng ulo natin. Sakit ng ulo. Maliligo tayo. Merienda! Ang dumi na dito. Dati hindi ganyan. Pahingin duhat. Duhat. Akin na, dito. Dapat dito lang siya sa tubig.
Habang nag-explore ako dito sa paligid, may nakita akong puno dito na kakaiba. At ngayon ko lang siya makikita sa tanang buhay ko. Ito siya oh. Kakaiba. Sa mga nakakaalam kung anong puno ito, paki-comment nyo naman sa comment section. Gusto ko malaman kung anong pangalan ng puno na to eh. Yung kanyang bunga, alam nyo yung parang <laughs> logo ng virus, ganon. Ayan, o kaya yung nabibiling laruan na goma na pangbata. Shoutout nga pala sa ating super thanks sender na si Sir Trijan. So maraming salamat sa pagsuporta mo, bro. At malaking tulong na to sa channel natin para mas lalo tayong mag-grow. At sa lahat din ng mga nagpapa-shoutout sa atin na nanonood sa ibang bansa, sa Canada, sa Hong Kong, maraming salamat po sa inyo. Hindi ko ma-revive kasi yung mga comment nyo dito eh, kasi walang signal. Kaya shoutout na lang sa inyong lahat na nagpapa-shoutout, yung mga families dyan sa ibang bansa na nanonood. Maraming salamat sa inyong lahat. Itong nabaon kong kape ay pinapakuluan pala to. Brewed coffee. Bigay to ni Brother Francis. Napakadami. Kaya nagbaon ako. Maraming salamat, Brother Francis. Hmm? Palpak na naman mga kaibigan. Natapon. Saluhin natin sa ilalim. Sayang eh. Medyo pumipitik-pitik pa rin talaga yung ulo ko. Pero hindi na kagaya kanina at kagabi. Paka-useful talaga ng power bank. Solid. Kumulo na. Uy, umapaw. Wala stick. Pakuluan nating mabuti yan. Suwabe. Alright, makakapagkape na tayo.
Nagpapakan ako.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. If you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Uuwi na nga lang, maaabutan pa ng ulan! Yan, okay nang lahat.
Losing almost all my energy.
Naligpit na natin yung mga kahoy. Okay na yung gamit natin. Sibat na tayo pa uwi.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start
Ayan, nandito tayo sa Barangay Bantukaling ngayon at ayan, na-meet namin yung kapitan po nila dito na napakabait, si Sir Benjamin, ano po yun? Mundala. Ayun. So nagpaalam kami na nag-camp kami sa kanilang lugar. So, napakabait po nila. Ayan. Thank you po, thank you po.